Isa ka babayi nga may diperensya sa paminsaron ang nagbun-ag sang lapsag sa kilid lang sang supermarket sa Bacolod. Sa bulig sing isa ka nurse kag emergency responders, naluwas sa katalagman ang mag-iloy. Gindayaw naman sang alkalde ang mga nagbulig, ilabi na ang nurse, nga papuli na kuntani sang malabyan ang mag-iloy nga yara sa emerhensya. Aton sila kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Sa panid sang manipis nga karton sa higad sang supermarket sa corner sang Dalan Locsin kag Cuadra, nagbun-ag sang lapsag ang iloy nga nakilala nga si Lisa sang Setyembre 7. Si Lisa may diperensya sa paminsaron, gani wala man gilayon natatapan ang iya pagpanganak kag nabutang pa sa peligro ang iya kahimtangan kag sang bag-o bun-ag niya nga lapsag nga babayi. Upod man sa mga nagresponde nga mga emergency medical responders sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, gin-alalayan nila ang mag-iloy. Bangod ginakulang man sang medical equipment kag supplies, ginkinahanglan nanday Casey, upod man sa mga medical responders nga sanday Chris Gubaton, Jeffrey Shocon, Sherwin Patok,
So, namangkot man ko, ano na, ano natabo na? Tapos kita ko, may ang bata, actually, ang bata, ara na ya, nagwa. Tapos basa. Nang do na, ano, do na-shock ko eh, nga si kupugan nagbata, gali. <laughs> Ti tapos, hambal ko kagina pa ni, or namangkot ko kung bag-o lang bala, kay kita ko, okay man ang bata. Nami man bala iya hibi, tapos ka budo-budo. Dason, ang nanay, gin-check ko man, ginpamangkot ko sa kung okay man, gasabat man si ang mama. So, nang nagtawag ko ambulance.
Upod man sa mga nagresponde nga emergency medical responders sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, gin-alalayan nila ang mag-iloy. Bangod ginakulang man sang medical equipment kag supplies, ginkinahanglan nanday Casey, upod sa mga medical responders nga sanday Chris Gubaton kag Jeffrey Shocon, Sherwin Patok, Aleo Dizon, Vicente Legaspi kag Gino Marañon kag Franz Claur nga mag-improvise para lang maluwas ang mga pasyente. Ang panid sang thermal blanket ang nagserbi nila nga kurtina samtang gina-assess ang sitwasyon sa mga pasyente.
Kita, ano ko, siling ko, ti, nang ano man ko bala kay ti, syempre, sa medical field ko mo. Tapos, kalain man bala nga nakita, ara na mo na, oo.
Malikaw ka.
Oo. Ang ako lang to ya nga madala lang sila sa, ano eh, sa Sa lying-in.
Minutos ang nagligad kag nakaabot ang ambulansya hasta na nga natigayon ang pagtransport sa mag-iloy nga pasyente sa ospital.
Kag especially bata, kag amo na bala. Kay ang akon nga sister, nurse man, kag tita ko, nurse man, sa DR na sila. So, may idea man ko bala kung ano ang ginaobra.
Pero nakita ko sa ano to, sa isa ka live, daw pinamalas ka gid to.
<laughs> Oo, kay init-init, sir.
Ay, init siya.
Init-init to. Kay dito gid dayon si ang ano bala sang adlaw.
Tungod man sang kaabtik kag pagkamabinuligon ni Casey, madamo man sa mga netizen ang nagdayaw kag nalipay sa ila ginhimo para lang maluwas ang mag-iloy. Mismo si Mayor Albee Benitez ang bilib man sa ila pagkabaganihan, ilabi na sa nurse nga si Casey nga nag-ulikid sa mag-iloy nga yara sa emerhensya.
Isa sa mga candidates for Be the Change nga awardee. We would like to promote mga good, ano na, good actions, good behavior, good, of course, ang mga heroic acts nga gusto ta gid i-recognize, we will give them due recognition, I think. Isa siya nga ginalantaw na.
Lalo na nang nasadyahan man nga at least bala may mga amo na sa nga mga program nga gina-recognize bala ang mga bisan ginagmay lang nga bulig sang sa isig ka tawo. At least bala nang do mag-ano gid do maano man bala ang maingganyo kag maano man ang tanan nga tawo di sa aton di nga magbulig bala sa isa kag isa kay.
Para kay Casey, normal na sa iyang magbulig sa mga nagakinahanglan sang medical attention. Istorya pa niya nga bisan siya naagyan man kun ano kabudlay kag kasakit ang mabutang sa emerhensya kag ang madulaan sang mahal sa kabuhi, kasubong na lang sa magtaliwan ang iya iloy sang 2021.
Sa amo to nga tiyempo, siling ko, maghibi ko di karon, wala gid ko may maobra ni.
Oo.
Di assessment, nang check kung ano na amo to dayon.
Ginalauman karon ni Casey nga yara na sa maayo nga kahimtangan ang lapsag. Suno sa pamuno sang DSSD Bacolod nga si Sally Abelarde, nagapabilin sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang lapsag nga magapaidalom sa ila paghinakop. Balik naman sa dalan ang iloy nga si Lisa para magpasaka sang pasahero kag magpa-park sang salakyan. Masami sa kilid na lang siya sang dalan nagapaligad man sang gab-i. Ginahandom naman sa iya mga kaupdanan kag sa mga sidewalk vendor sa amo man nga lugar nga kuntani mabuligan siya agod mapabulong kag mabalik sa normal ang iya paminsaron.
Pa, i-locate nila siya, pangitaon nila siya to determine if in case nga ma-ascertain nga May ara siya mental disorder, di ibuligan man siya paano mapakonsulta, nga ma-correct ang iya nga state of mind. Dason, di ang bata sa State kina.
DSD. Samtang gin-anunsyo naman sang alkalde nga ang nurse nga si Casey, isa sa mga posible tagaan pasidungog pinaagi sa I'll Be the Change Award, isa ka pagkilala sa mga individual nga sa ila pamaagi sarang nakahatag inspirasyon sa iban pa nga magbulig para sa ginahandom nga pagbag-o.
At nalipay man ko eh nga nakabulig ko bala haw. Kag do, nablang gulpi lang bala na, ay, nang kabalo ka nga kinanglan ka nila.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.